Ang chemistry ay ang branch ng science na kung saan pinag-aaralan natin ang pagbabagong anyo at mga katangian ng matter at ang kasabay nitong pagsalin o paglipat ng enerhiya. Okay, bago tayo tumuloy sa pag-aaral ng chemistry, himayin muna natin yung mga nabanggit sa definition na ito. Una sa lahat, matter. Ang salitang matter ay tumutukoy sa kahit anong bagay na nakikita, nahahawakan, nararamdaman at alam natin na may angking bigat o weight, o nilalamang material o mass. Ang matter din ay sumasakop ng espasyo sa mundo na tinatawag nating volume. Ang hirap i-define gamit ang mga salita kung ano ang matter, kaya idaan na lang natin sa example. Ang mga halimbawa ng matter ay ang mga bagay na ating nakikita, nahahawakan at nararamdaman tulad ng laptop, oxygen gas, tubig, at apoy. Lahat yan ay may angking mass, weight at volume tulad ng nabanggit kanina. Ang mga abstract na konsepto, damdamin at kaisipan naman tulad ng kapayapaan, kagandahan, pag-ibig at chemistry ay hindi matter. Ito ay mga bagay na nabubuo lamang sa ating isip at walang physical o material na manifestation. Pero sabi nga nila, even though these things are not matter, they still do matter. Anyway, ang iba't ibang paraan ng pagbabagong anyo at katangian ng matter ay tinatawag nating mga chemical reaction o chemical change. Halimbawa ng mga ito ay ang pagsusunog o combustion, ang pag-digest ng ating mga pagkain, ang pag-convert ng asukal para maging alak o alcohol sa fermentation, at ang paggawa ng mga halaman ng carbohydrates sa photosynthesis. Sa mga prosesong ito ay may nabubuong bagong mga kemikal o uri ng matter mula sa pag-ubos ng mga nauna nitong anyo. Matututunan natin ang iba't ibang uri ng chemical change sa Chapter 8. In contrast sa chemical change, meron ding mga physical change tulad ng pagsibak ng kahoy, paghubog ng clay, pagpunit ng papel, pagpapainit ng tubig, at iba pa. Sa mga prosesong ito, nagbabago lamang ang hugis o laki ng matter na ginagamit natin, pero hindi naman sila nagbabagong anyo o composition. Ang bawat chemical reaction ay may kasabay na pagsalin o paglipat ng energy. May mga chemical reaction na nangangailangan ng enerhiya para gumana, katulad ng pagluluto ng pagkain, petroleum cracking, at iba pa. Ang tawag sa mga proseso na nangangailangan ng enerhiya ay mga endothermic process.
Nangyayari din naman ang kabaliktaran. May mga chemical reaction na naglalabas naman ng enerhiya sa tuwing sila ay nagaganap. Examples nito ay ang pagsusunog o combustion, ang thermite reaction na ginagamit sa welding, at ang pangangalawang ng iron. Ang tawag naman sa mga prosesong ito ay ang mga exothermic reaction. Aaralin natin ang enerhiya na kasabay ng mga chemical reaction sa Gen Chem 2. Sa madaling salita, inaaral natin sa chemistry ay ang mga katangian ng matter at mga pagbabago ng kanilang anyo at katangian sa tuwing may chemical reaction, pati na rin ang energy transfer na kasabay ng mga reaction na ito. Masyado bang marami? Okay lang yan. Dadahan-dahanin natin ang pag-aaral ng lahat ng mga ito. Ang tawag sa mga professional na nag-aaral at nagpapakadalubhasa sa chemistry ay ang mga chemist. Maraming mahalagang mga tungkulin ang mga chemist sa ating lipunan. Ang ilan sa kanila ay nagdidisenyo at gumagawa ng mga kemikal para sa medisina, pagkain, mga materyales sa manufacturing at iba pa. Ilan naman sa kanila ay nasa quality control o ang pagsasagawa ng mga testing procedure para masiguro ang kalidad at safety ng mga produkto. May mga nagtatrabaho rin sa environmental monitoring para sa pagpapanatili ng kaligtasan ng ating kalikasan. At syempre, marami ring nasa research and development o mga chemist na tumutuklas ng mga bagong kaalaman at teknolohiya sa chemistry. Bilang mag-aaral na magsisimula pa lamang sa pag-aaral ng chemistry, isa sa mga pinakaunang kailangan matutuhan ay ang mga atom. Ang mga atom ay ang pinakasimpleng unit o piraso ng matter na binibilang natin sa chemistry. Makikita sa periodic table ang 118 na iba't ibang uri ng atom mula hydrogen hanggang oganesson. Elemental substance or element ang tawag natin sa matter na yari lamang sa isang uri ng atom. Halimbawa ng mga ito ay ang titanium na ginagamit sa mga spacecraft, carbon na makita natin sa pencil at sa uling, hydrogen, isang mahalaga ngunit explosive na gas, iron na component ng bakal, copper na makita natin sa mga barya, at oxygen, ang gas na ating hinihinga. Kung magsanib naman ng two or more na klase ng atom, makakabuo tayo ng mga tinatawag nating compound substance. Halimbawa nito ay ang tubig, na ang isang molecule ay gawa sa dalawang atom ng hydrogen at isang atom ng oxygen. Ang carbon dioxide naman o ang gas na ating ini-exhale ay isa ding uri ng compound. Ang isang molecule nito ay may dalawang atom ng oxygen at isang atom ng carbon. Ang kalawang din o ferric oxide ay isang uri ng compound. Sa composition nito, mayroong tatlong atom ng oxygen sa bawat dalawang atom ng iron.
Ang mga elemental substance at compound substance ay matatawag din nating mga pure substance, sapagkat sila ay mga material na uniform ang anyo sa iisang klase ng material talaga. In contrast, meron ding mga mixture o iba't ibang klase ng mga pure substance na pinaghalo. Unlike yung mga pure substances natin, ang mga mixture ay minsay hindi uniform ang itsura. Dahil din sa physical na paraan ng paghahalo nila, ay mas madaling paghiwalayin ang mga component ng mga ito. Ilan sa mga halimbawa ng mga mixture ay ang tubig dagat na gawa sa tubig, asin at iba pang mineral. Ang steel naman ay isa ring uri ng mixture at ito ay nabuo sa pag-blend ng mga elementong iron at chromium. Isa pang magandang halimbawa ay ang iniinom nating soda na pinaghalo-halong tubig, asukal, carbon dioxide at iba pang mga pure substance. At ang lahat ng ito ay ang iba't ibang uri ng matter ayon sa composition. Matutukoy din natin ang mga basic states o phases ng matter na solid, liquid o gas. Ang mga solid ay may definite o tiyak na hugis na kadalasang mahirap baguhin. Kung titignan din natin ang mga atom nito, ay magkakalapit ang mga ito sa isa't isa. Ang mga liquid naman tulad ng tubig, gasolina at ethyl alcohol ay mga fluid. Ibig sabihin nito ay madali silang umagos dahil sa gravity at sinusunod nila ang hugis ng kanilang lagayan. Kumpara sa mga atom ng mga solid ay mas malayo ang mga atom ng mga liquid sa isa't isa. Ang mga gas naman na tulad ng oxygen, carbon dioxide ay fluid din, pero mas mahirap silang ipunin o ikulong sa lagayan. Lagi kasing gumagalaw ang mga particles ng mga gas at dahil dito, napakalayo ng mga atom o particles nito sa isa't isa. Kaya hindi rin basta-bastang lumulubog at maikukulong ang mga gas. Chemist man o mag-aaral ng chemistry, dapat alam natin ang pinagkaiba ng mga basic states of matter at dapat kaya nating matukoy kung solid, liquid o gas ba ang isang material. Ano nga ba ang silbi at halaga ng chemistry sa iba't ibang disiplina ng agham? Kung tutuusin, para lalong mapalalim ang pag-unawa ng matter at chemistry, kakailanganin natin ng sapat na pag-unawa sa physics. At para naman maunawaan ang biology o ang pag-aaral ng mga living things, kailangan natin ng kaalaman sa organic chemistry at biochemistry. Makikita natin na ang chemistry ang tulay sa pag-uugnay ng physics at biology. At ano ang kailangan para maunawaan ang koneksyon nila sa isa't isa? Mathematics.
At kung tutuusin, kailangan din ng sapat na kaalaman sa chemistry para maunawaan ang food technology, metallurgy, geology, at iba pang sangay ng engineering, art at medisina. At dahil sa dami ng ginagampan ng papel ng chemistry sa lahat ng mga disiplinang ito, binansagan ang chemistry bilang the central science.